Sige. Tumigil ka na ha, dahil pag hindi ka tumigil, papasaka ko yung bunganga mo ng papel!
Ha, bravo.
No wonder. No wonder gusto kayong sirain ni Desmond. You're all the same! Self-righteous, so high and mighty. Huh. Akala niyo ba hindi ko alam ang lahat ng baho ng pamilya ninyo? Desmond told me everything. For your information, si Desmond ang nagbigay sa akin kay Jennifer. And by the way, hindi ko na kailangan sirain ng pamilya ninyo. You already did that on your own before me. God, what a family! Let's go, Pipa.
Maria. Maria. Anna, I'm sorry about all this. I'll call you soon, okay?
Napakasamang tao niyan. Sama niyang tao. Sama niyang tao.
Andiyan na sila Lola Ana.
Anong ginagawa ni Desmond doon?
Saan? Ay, oo nga.
Hey, Lola Ana.
How dare you kidnap Jennifer?